Magandang umaga sa lahat ng mga nakasubaybay dito sa YouTube channel ni Alpha Agventure Farms. My name is J C De Guzman. Pag-usapan natin ngayon tungkol pa rin sa mga manok at this time ang tanong na ito ay galing kay Ezekiel Magallanes. Ikinoment ni Ezekiel itong tanong niya sa isa kong mga isa kong video na ang title ay ano ang tamang oras ng pagpapakain sa mga manok? So in relation to that, ito yung follow-up na tanong niya. Sir, new subscriber po ako. Tanong ko lang sir, ilang months ba dapat bago maging twice a day ang pagbibigay ng pagkain? Salamat po sa sagot, sir. Ah, medyo may kalituhan siguro si, nalito yata si Ezekiel dito. Okay, sige, kwento ko nga sa inyo. Kwento ko sa inyo kung uh, paano ko nagbibigay ng pagkain mula paglabas ng sisiw sa incubator, ha? Umpisahan natin ang kwento doon. Okay. Once upon a time, <laughs> hindi. Okay. So paglabas ng sisiw sa incubator, dapat yung brooding pen ready na, ha? Meron siyang two to three inches na kapal ng rice hull. Tapos yung top niyan, dyaryo, Manila paper, o kung anumang papel ang meron kayo. Basta malinis, ha? Baka naman pinagbalatan ng tinapa yan, hindi po pwede. Okay? Sa, sa unang araw lang may dyaryo or papel sa top ng rice hull. Ngayon, pag lagay mo ng sisiw doon sa brooding pen, inumin muna ang ilalagay ko. Yung inuming mayroong Oriental Herbal Nutrients, dalawang kutsara sa kada isang litro. Okay? Ngayon, tansyahin mo syempre kung gaano lang karami ang mauubos ng mga sisiw na nilagay mo doon. Kung sa sampung piraso yan, naku naman, huwag ka naman maglalagay ng isang litrong tubig doon. Ano yun, pang isang linggo. Tansyahin mo, no? Dapat nga two hundred milliliters. Di baling timpla ka lang ng timpla. Mas madalas ang pagtitimpla, eh, ibig sabihin, sure ka na naiinom, ano? Kaysa doon sa binigyan mo ng isang litro, pagbalik mo kinahapunan, parang hindi man nagalaw, eh naku, tatapon mo lang sa halaman yun, no? Sayang, lalo ko't may vitamins. Now, after thirty minutes, doon ko palang lalagyan ng chick booster yan. Now, doon sa listahang ibinigay ko noon sa mga previous video ko, nilagay, sinabi ko sa video na sa unang linggo, fifteen grams per head per day. Second week, twenty grams per head per day. Third week, twenty-five grams per head per day. Now, sa unang tatlong buhay ng sisiw, okay? Uh, when I say sisiw, lahat ng poultry species ha. Di lang manok, sama mo na pati gansa, iba't ibang klase ng ducks, bengala, pabo. Ayan, no?
Un- unlimited, ad libitum, always available sa unang tatlong linggo ng buhay. Okay, now, kung unlimited pala yan, ba't may nalalaman pa akong pa fifteen fifteen grams per head per day sa unang linggo, twenty grams per head per day second week, twenty-five grams per head per day third week? Minimum yon. Minimum. No? So, kapag nag-, mag-, magpapakain ka, although ad libitum yan sa unang tatlong linggo, i-measure mo pa rin, i-record mo, para alam mo kung naibibigay ba mo ba ang minimum, kumakain ba sila ng minimum requirement, kung lumalampas, gaano karami ang inilampas nila doon sa minimum. Oh, para may basis ka naman, ano? Costing mo yan eh. Kaya kapag ka magbebenta ka na, kailangan ibase mo yung tag price mo sa lahat ng mga ginastos mo, tsaka mo ilabas yung percentage ng kita na gusto mo. No? Mali yung tatanungin mo kung magkano ang ongoing na bentahan ng R I R sa ganitong lugar. Kasi hodang, uh, same barangay lang ang napagtanungan mo, bakit? Parehas ba kayo ng ginastos dyan? Parehas ba kayo ng pasahod sa caretaker? Parehas ba kayo ng ginastos sa pabahay? Parehas ba kayo ng konsumo sa kuryente? Hindi. So, kanya-kanyang kwenta dapat yan. No? At huwag kayong magagalit kapag sinasabihan ko kayo ng ganoon. Ano? Ah, minsan, pinagmumukha pa ninyo ako, ako yung, uh, <laughs> ayaw sumagot sa mga numero eh. Tinutulungan na nga kayo eh. No? So, going back, uh, i-measure nyo pa rin yung dami ng feeds na ibibigay, ano, sa unang tatlong linggo. Okay, ngayon, ang pagbibigay ko ganito. Let's say, unang linggo ng buhay ng sisiw, ano? Yung fifteen grams, hahatiin ko muna yan. No? Actually, less than half. Ano? Bibigyan ko muna yan ng mga four grams per head per day na budget. Uh, four grams per head na budget. So kung sampu yan, sampung piraso lang ang sisiw na nasa brooding pen, uh, brooding pen, four grams times ten, forty grams. So forty grams muna ibubudbud ko dun sa dyaryo. Every two hours, kung kaya kong mas every hour, silip-silipin ko yan. Pag nauubos, dagdag ka ulit ng forty grams. No? Tansyahin mo kung hindi po pwedeng uh, magbagsak ka na agad ng ano doon, ng isang kilo ka agad, no? Tsaka mo sabihin, oh, binigay ko na yung responsibilidad ko ha. Pang three days nyo yan, magboboracay muna ako, bahala na kayo dyan. Okay, thanks, bye. Hindi nyo pwedeng ganunin yan, no? Every two hours, kung di nyo kaya yung every oras, every two hours, mag-crop checking kayo. No? Ano yung crop checking? Salatin ninyo yung butchi, crop, may laman ba? Kung sobrang tigas niyan, ibig sabihin, kumakain siya, hindi siya nakakainom. Kung sobrang lambot niyan, nakakainom siya, hindi siya nakakain. So, imbestigahan ninyo, baka naman yung drinker nasa tapas, tapat ng ilaw. Lalo't higit kung uh, traditional pa ang pagpapainit nyo ng mga brooding pens. Gumagamit kayo ng incandescent bulbs. Check nyo kung sapat ba yung bilang ng drinkers. Baka naman three hundred ang mga sisiw, tapos iisang kalahating litrong lalagyanan lang ang drinker ninyo. Ano? O, feeders naman.
Baka naman yung posisyon ng mga feeders ninyo eh walang access yung marami sa mga manok kaya hindi nakakakain. O kaya baka mamaya hindi nasasakupan ng ilaw yung buong breeding pen ninyo. Kaya yung mga feeders na nasa darker side ay hindi pinupuntahan kasi hindi naman nakikita yung feeds doon. Halimbawa, ano. So, imbestigahan ninyo. Every two hours, mag-crop checking kayo. No? Huwag lang ninyong tingnan yung dyaryo kung, oh, ubos na ba? Uy, ubos na. Sige, maglagay ulit tayo forty-eight hours. Crop checking ninyo. Eh, kasi papaano kung sa isang daan, singkwenta lang ang may laman sa butchi, tapos karamihan sa mga nasa lot ninyo, eh, teka, anong nangyari dito? Ba't yung iba lumolobo ang butchi, tapos itong isa tong parang walang kinakain yata, walang iniinom. So, mag-imbestiga kayo, ano? So, ganun ang ginagawa ko every, uh, two hours, no? Sa, uh, every two hours, hindi ibig sabihin hindi na ako natutulog, ha? No? Every two <laughs> hours sa umaga, hanggang ano lang naman yun eh, at the most hanggang alas otso ng gabi. No? After eight P M, matutulog na rin kayo nun, no? Iwanan mo na lang ng, uh, pagkain sila nun. Kung gigising sila ng past eight P M, may, may ilaw naman yan, di ba? Kakain sila. So, ganun ako nagpapakain. Sa first three weeks, ganun siya. Matrabaho sa first three weeks. Okay? Hindi lang siya twice a day. After three weeks, kapag one month old na sila, ayan, minimum na yan, pwede na yan twice a day. Sa umaga, sa akin, seven to eight in the morning. Ano? Sa hapon naman ay, uh, four to five in the afternoon. Kapag mga panahong maaga ang gabi, halimbawa ngayong Nobyembre, no, mas mahaba ang gabi. three thirty pa lang, nagbubudbud na kami ng pagkain dyan, no? Pag mahaba ang gabi. Kapag ka naman summer na, no, ayun, mas, mas, uh, back to normal tayo nun, no? Dito kasi sa amin, five thirty pa lang, ang dilim na. five thirty, madilim na. Parang feeling mo alas siyete na yung five thirty dito. Sa ganitong mga buwan, ha? Ayan. So, kailangan mag-adjust ka rin, mag-observe ka rin doon sa paligid mo. Okay? So, anong pangalan kasi nito nagtanong? Ang alam ko lang, Magallanes ang apelyido, Ezekiel. So, yun ang straight cut na sagot doon sa tanong mo. Ah, sa unang tatlong linggo, mas madalas ang pagmamonitor, ang pagbibigay ng pagkain, hindi mo iwa one time, big time. Pagpatak ng one month old pasulong, pwede na yung minimum twice a day, morning and afternoon, pero mas maganda, magbigay ka pa rin ng mga merienda nila sa bandang tanghali, twelve to one, ano? Dahon ng ipil-ipil, dahon ng, uh, uh, mulberry, madre de agua, or ano pa ba, malunggay, ano? Kung anong available, kung nasa paligid ka ng pakwanan, mga rejects nila, ibigay mo yon, no? Mga gulay-gulay sa palengke, hugasan mo muna, ano? Kasi baka mamaya may mga gamot yan, at least matanggal muna yung mga pathogens or chemical na, na nandyan, kahit papaano, ano, hindi man totally mawawash out, kahit papaano, mabawasan mo, ano. So, ganun, no? Ganun ang pagpapakain.
Alright? Uh, ganito na lang, Ezekiel. Kasi ang daming mga programa. Kung bubuuin ko yung mga programa dito, hindi na tayo matatapos sa loob ng apat na oras dito, no? Uh, mag-register ka na lang doon sa Chicken Farming Seminar ni Alpha Agventure Farms. Dire-diretso ako nagsasalita <laughs> doon, apat na oras yon. Walang break, no? Pakinggan mo yon. And then pag napakinggan mo yon, masi-xerox copy mo na ako. Kung ano lahat ng ginagawa ko, kinuwento ko doon. Walang, walang ka-break-break yon. Apat na oras akong dire-diretso doon. Nandyan sa description box yung link. Pagka-register mo, pagkabayad, within the same day, baka within the same hour pa nga, eh, maaprubahan ng account mo. At mapanood mo na yung video. Hindi mo kailangan hintayin yung petsa kung kailan magsisimula ang seminar. Nandiyan na ang video, na i-record na. Diferensyang bayad na lang, register, approval ng account mo, within the same day, yun na yun. Mapapanood mo na yung video. Alright, so this has been J C De Guzman of Alpha Agventure Farms.